Nag-ikot ngayong araw si PNP Pro Bar Regional Director Police Brigadier General Jaysen De Guzman sa mga sementeryo sa Cotabato City upang tiyaking handa ang kapulisan sa Undas 2025. Narito ang report.
Bilang paghahanda sa undas, maagang nag-ikot sa mga sementeryo sa lungsod si Pro Bar Regional Director Police Brigadier General Jaysen De Guzman upang tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng mga mamamayan. Aniya, handa na umano ang PNP lalo na dito sa Cotabato City.
So far, ang ating PNP lalo na dito sa Cotabato, nakita natin na handang-handa naman sila, no? Ang ating kapulisan. Kaya lang, syempre, we have to check on it, no? We need to ask them sa tactical level, kumusta yung preparation, mga contingency plans natin. So, we were assured by our city director na everything is well planned and prepared. Kaya tayo ay nag-i-inspect lang at tinitingnan natin yung kahandaan. Baka pwedeng meron tayo ma-suggest na pwedeng idagdag, i-improve. So, ganun lang naman ang role natin.
Nauna nang pinuntahan ng opisyal ang mga libingan sa Parang. Hinikayat naman ng opisyal ang lahat na sana'y sumunod sa anumang direktiba ng otoridad at huwag nang magdala ng mga ipinagbabawal.
Hinihikayat ko ang ating mga kababayan na sana huwag tayo magdala ng mga bawal. Nandyan yung mga patalim, yung ating mga baril, pati yung mga nakalalasing na inumin. Sabi nga natin, irespeto natin yung mga kasama natin, mga kababayan natin na pumunta rito para magdasal, pagdasal yung ating mga kababayan na namayapa na. So bigyan respeto natin. So huwag tayo magdala ng mga illegal na mga bagay, lalo na yung mga inumin. Siguro pagkatapos natin bumisita, kung magiinom, doon na lang sa bahay ninyo. Diba? So dito, i-observe natin yung solemnity ng ating pagdarasal at para doon sa mga respeto din sa mga kababayan natin.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.